Good morning, Nene.
Dito na, dito na tayo.
Gising na. Rowan, good morning. <laughs> Inggit si ano? Nene. Gusto mo, Ney?
Kay Lolo.
Ney.
Rowan.
Tingnan.
Parehas lang ba ito, Bebe?
Ah?
Parehas lang.
Hindi ko alam.
Si Nene
Bagong gising. Binitbit na lang mga yan. Ito, gising mula bahay, no? Tama lang yan, nanay. Para matulog ka na lang, no? Ay, sina Papa yan. Nahulog data si Papa yan. Baka may dalang chicharon. Joke.
Si Mama Beth, ang nahol.
Bakit? Baka nilagyan niya ng mga tubig yung bote. Sige, check ko lang. Okay na? Saan ka pupunta, Nay? Nay, saan ka pupunta, Nay?
Beach! Eh, anong beach ka dyan?
Pumunta tayo ng Boracay.
Buntis ako kay Nene, 5 months. Ay! <laughs> Taong bundok to eh. Uy, alam niyo po ba si Rowan? Hindi niya na pala naaalala na sumakay siya ng airplane dati. Sa bagay, ano pa lang siya noon? 2 years old. Wala nga siyang maaalala. <laughs>
Ako nga,
Bali, yan yung ano niya. First time niya.
Oh, oh.
Oh, sige, bahala ka dyan. Ah, ay, naiwan ka na. Naiwan ka na ni Papa.
Nakita ko na.
Ay.
Dinala kasi dati sa ano yun.
May dala palang ano si Mama Beth, gunting. Gunting daw sa ano, nasa yung maliit. Pang-cut ng shampoo. <laughs>
Hindi ko matanggal yung sa
King, galing din pala sa'yo ah. Amaze ako sa ano mo, Ching.
<laughs> Palit daw kayo ni Lolo.
Ay, Rowa. Ay, yan. Malumis na ka mo.
<laughs> Nag-e-enjoy siya maglakad. Gusto mong karga, Nay? Karga ka? O, ayaw. O, lakad na, lakad. Walk ka lang. Hoy! Naiwan. Oh! Oh! <laughs> Cute. Habol mo si ate. Habol mo si ate. <laughs> Wow daw. Ano yon? Ano yon, Nay? Ano nakita mo? Bread daw. <laughs> Gutom ka na?
Kagat ka na niya.
Kagatin mo na. <laughs> Gutom ka na. Mahilig siya sa bread. Favorite din ni Mama yun, oh. Yung cheese bread. Tsaka Spanish. Ang bango. Pero yun ang favorite ni Mama, yung amoy. Amoy coffee. Bye-bye, Nay. Napagod maglakad yung bata. Nagyaya nang umupo. Doon pa tayo. Halika. Dito tayo. Nay, sabi ko picturean ko, ayaw na. May big truck daw to. No? <laughs> Meron naman. O, picture ko kayo, please.
Mama Lynn.
Chi. Ay, Rowan. Rowan, smile.
Mama!
Oh. Ba? Hmm? Malakas kasi yung ano, yung voice. Psst. Huwag ka maingay. Wala ka na sa bundok, be. Tara na, wash ka na. Ngayon pa siya gumawa. Talaga naman ang bata. Tara na, wash. Airplane. Mamaya, sasakay ka sa airplane. <laughs> Plane, plane daw. Tara, mamaya po. Oo, may big truck, no? Tara na. Yeah.
Bebe.
<laughs> Diyan ako naghihintay. Wala sa bundok. Baligtaran pala yung door eh. <laughs> Oh, naiwan na tayo. Doon tayo, doon. Tara.
Saan?
Dito.
Rowan.
No, excited ka? Yes. Ay, si Rowan naman. Bilis. <laughs> Ang galing no, Rowan. Ay, ang galing ah. Si Rowan, enjoy na enjoy yung ano niya. Rowan, bitbitin mo yan.
Bakit?
May baon si Chichi, ang galing ah. Sabi niya dapat may baon na bubble gum.
Bakit?
Di ba sa ano, yung sa tenga?
Ah,
Magandang umaga sa inyong lahat.
Fresh.
Ito po ang Cebu Pacific lipad bilang 1185 patungong Tagbilaran.
Nene. Nene.
Kung hindi ito ang inyong tamang lipad, maaari po lamang na tawagin ang pwesto ng inyong cabin.
<laughs> Ayun na si Rowan.
sabi na rin, paano ako lilipad? May window ah. <laughs>
<laughs> Si Rowan, akala niya siya yung lilipad talaga. Paano daw lilipad na seatbelt? Ah, natakot sa bintana, lumipad. <laughs>
Oh. Oh.
Takot.
Baba na.
<laughs> Tingnan mo yung kamay.
Tingnan mo, tingnan mo na.
Oh. Nay, tignan mo na. Nay, nasa baba na, Nay.
Baba na tayo. Eh. Ay. Sa baba. Baba na tayo. Tingnan mo, oh, may big truck na sa labas, oh.
I know, big truck.
Oh, big truck.
Big truck.
Hello everyone, Cebu Pacific Air welcomes you to Panglao International Airport.
Ayun na yung big truck. Uy, Chi, upo ka lang, Chi. Upo ka.
We are pleased to announce that we have just landed ahead of our scheduled time of arrival. For your safety and comfort, please remain seated with your seatbelts fastened until the captain turns off the fasten seatbelt sign. Please check your surroundings to ensure you don't leave any
Ayan na, okay na. Wala na. Ay, wala na. Tingnan mo nga kasi.
Tingin ka, tingin ka.
personal belongings behind.
Oh, wala na, oh. Tingnan mo, oh. Oh.
Ay.
Be cautious when opening the overhead bins, as many
<laughs>
Oh, wala na, Papa.
items may have punctured the flight.
Tingin ka dito, Nay.
Ay.
Mangyari po lamang na manatiling nakaupo at hintayin matanggal ang ilaw sa fasten seatbelt sign bago tumayo para kunin ang inyong mga kagamitan.
Ayun, tingnan mo, big truck. Ang dami, oh. Wala na, oh. Oh. Oh.
Nais rin naming paalam sa inyo na paggamit ng palikuran sa mga sandaling ito ay mahigpit na ipinagbabawal.
Takot ka? Takot ka? Grabe kapit. Buti na lang natulog.
Maraming salamat po.
Pero buti at least hindi siya nagwawala, no?
On behalf of the entire Cebu Pacific
<laughs> Oops, nandito na po kami sa Bohol.
Nasa ano, blood compact. Ay, nako si itong bata ayaw. Pagulong kaya kita dito, Nay.
Bababa ako, baba.
Ay, nako. Wait lang. Nahirapan ako kasi hindi pantay yung ano ng mata ko. Ang sobrang labo ng isa. Yan. Ang labo ng paningin ko dahil yung ano ng lens ng isa nalaglag. Baka sa ano, kasi si Nini nga po natakot dun sa airplane. <laughs> Si Nini, grabe yung kulit. Picturean da ka. Picturean da ka.
Kita mga balon makakalaot ka mga kapalwal
Sa dako ne. Ay, wow. Kita ka sumangid. Yang gulo da kamo. Yun. Si Nene, natakot. Nanginginig po kanina nung nakita niyang nasa taas na kami. Nanginig talaga. Tapos lumilipat siya kina Papa Yam. Akala niya hindi ano doon. Eh nakita niya may bintana din doon. Iyak. Pero buti na lang po yun, antok na antok siya. Natulog din naman. Tsaka ang maganda sa batang to, hindi naman siya nagwawala ng sobra. Tamang iyak lang. Tapos tulog kanina, no?
Big truck.
Big truck. Oo nga, big truck. Ano?
Oo, oo, walang tatakbo.
Nay, sakay tayo ulit ng airplane. Anay?
Sakay tayong airplane?
Sabi niya, "Mama, baba, baba." Ay, ayun. Sakay tayo ng ano, butterfly garden naman po.
Sir, pwede pahiram ng phone, sir? Meron akong trick sa inyo, sir. Cellphone po, pahiram po. Ma'am, kayo lahat, ma'am.
Ay!
Wait lang muna, baby. Come here, baby. Wait lang muna.
Ay, naka ano siya. Ay, oh, may ano tayo ngayon, honeymooners. Charot. <laughs> Ay, oh. Ano yun, eh? Kuku. Crocodile. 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 Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Crocodile.
Ikaw.
Hmm?
Hmm? Crocodile. Tara.
Nasa Loboc River na po kami. Hindi na ako nakapag-vlog dun sa Mirror of the World kasi medyo napagod na rin. Tapos si Nene kasi, di ba pag may baby eh, antok na si Nene, pagod na. Pinatulog ko na muna sa sasakyan. Tsaka mainit. Kaya sabi ko, iwan na lang kami sa sasakyan. Pero maganda daw po, sabi ni na Chichi. Nene! Ney! Nene! <laughs>
How about Sir Mark?
Sabi na ka rin. Ah. Chi! Chi!
Now, ladies and gentlemen, welcome to Busay Falls. Listen to the music of the nature. Thank you.
Ba't ang babaw doon? Dito ang lalim. Ganun.
Mahulog, Rowan.
And I can read your mind. I can read your mind. Right.
Hey.
You dance with the music. Baby, when I met you, there was music. I'll never miss you to speak. This could be the real or the real.
Yummy yan, Nay. Nay, masarap.
No more when you cry.
Dance ka?
Baby, I will hurt you ever. The start and I was one.
Oo, mahulog po ni Mama.
And you know who the father.
Ah.
I don't think it's true.
Uy, dance.
That's what we are.
Uy, uy.
No one in between.
Dance ka.
How can we be wrong? Sail away with me to another world, and we rely on each other. From one lover to another. Sail away, ooh, sail away with me. Oh, baby, islands in the stream. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me To another world, and we rely on each other.
Galing, no? Hindi natin na video.
We sat down, yeah, we were. We remember Zion, by the rivers of Babylon. There we sat down, yeah, we were. We remember Zion. Let the words of our mouth and the meditations in our heart be acceptable in thy sight here tonight. Let the words of our mouth and the meditations.
Wala pala siyang pakialam. Tignan mo si Nene. Bebe, walang pakialam, oh. Walang nakikitang kakilala. <laughs> Naghahanap. Nene, oh, matatakutin si Nene. Nay, kapatid mo yan. <laughs> Tara na. Rowan, hi mo. Kuya mo yan. Andito naman po kami ngayon sa mga, ano, dumalaw po kami sa mga ninuno ni Mama Beth. <laughs> Mga kamag-anak namin. Tarsier. Ay, pababa na. Pasa na si Nainay. Nung paakyat, ako yung nagbitbit kasi syempre si Papa Yam, senior na. Susuko na yan.
Hmm?
Ayun. Lapit tayo. Hindi siya nakatingin, no? Chocolate Hills naman po.
Ayan, last stop na po namin ng ano, land tour. Na bumaba na sila kasi parang ngayon lang ata ako nagka-signal. May signal naman pero may spot na walang signal. Ayan, nauna na silang bumaba kasi may sinagot pa akong call, baka importante. Hindi na tuloy ako nakapag-video sa taas kasi mga pagod na lahat, lalo po mga bata. Kaya ano, saglit lang kami doon. Tamang tingin-tingin lang. Ang ganda rin, no? Rowan. Rowan, tingin ka dito. Pagod ka na? Sleepy ka na?
Gusto ko pang akyat sa Chocolate Hill.
Ayan na yung Chocolate Hills.
Ayan na.
Mm-mm.
Hindi, ayaw namin yung nasa hagdanan.
Dito na po kami sa Anda.
Pangalan ka.
Sa ano po kami? <laughs> Nag-stay. Anda de Boracay. Di pa po namin nakikita kung yung sand. Kasi medyo madilim na po kami nakarating dito. Meron din silang restaurant dito. Tara na. Pero mag-ano kami ngayon, mag-walking. <laughs> Papunta sa kanilang town proper. City, ano, yung kanilang, ano bang tawag doon? Pinaka-center. Uy. Hangin. Asan, saan sila dumaan? Uy! Ang dami daw crab. Ay, akin na si Nene. <laughs> Mahangin. Ano? Bakit? <laughs> Andelim. Hindi daw Anda. Andelim. <laughs> Parang kami lang yung ano dito ah. Kasi ano naman, Monday. So, yun. Hindi pa naman talaga bakasyonan. Kaya konti pa lang mga turista. Yung madami talaga yung mga Koreans. Ay, oh, mapino din yung sand nila. In fairness. Nay, ba't hindi ka maglakad? Ang pino, oh.
Low tide. Ang dilim na. <laughs> Sabi po nila, pwedeng dito na lang po kami lumakad papunta dun sa bayan. Mas malapit. Tsaka tingin ko mas safe. Uy, <laughs> hulog ka? Yeah! Yan, wow! Walang crab? <laughs> Pakita ko lang, ganda eh. Hindi lumalabas. Low tide. Tingin ko kaka-low tide lang, basa pa dito. Tsaka doon. Dapat doon kami sa may maliwanag. Kaso hindi siya agad nag-reply nung nag-book ako. Pero pwede naman palang walk-in. <laughs> Hindi naman pala ganun ka-crowded. Pero yun nga, pag kasi may bata, gusto ko pagdating ko okay na agad para at least alam mo na yung pupuntahan mo. Pag pagod, pwede nang magpahinga agad. Ito na yung ano siguro, center. Lasa na siguro to. <laughs> Si Nene ayaw maglakad. Ang bigat. Ano siya, 11 kilos pa lang naman. Nay, ba't ayaw mong maglakad? Ha? Ang ganda. Oh. Ang ganda, baby, no? Pino. Pinong-pino. Ayan, galing po kami 7-Eleven. Bumili ng pang emergency snacks.
Ano bang target nyo ngayon?
Mga foreigner. Mga foreigner, iba.
Yung kanilang ano, park. Maagang natutulog mga tao ata dito. Ang ganda ng park nila, oh, may playground pa. May nagte-tennis.
Tennis court, basketball.
Tsaka basketball.
Kulang sa
Basketball. May nagba-basketball.
Di ba kayo punta sa ano, sa may Dapdap? Doon sa ano, sa food court ba? Oo.
Oh, may kainan pala dito. <laughs> Buti naman.
Kain muna tayo.
Sige, salamat.
Kain po muna kayo. Kayo. Kantin, hintay.
Bye-bye po, Kabebe. Thank you so much.
Thank you for watching. Hindi na po ako nakapag-video kanina. Kasi <laughs> yung isa may isang may epal, oh. May nakikimarites dito. Ah, si Papa Yam, nandun sa taas.
Mwah.
Bye-bye ka daw. Mua daw. Mua. Mua. Ay! <laughs> Alam niyo po ba, solo namin yung resort.
Kaya nakakatakot.
Nakakatakot. Ay.